Hello guys, tingnan nyo, napakaganda ng view. So nandito tayo ngayon sa may, dito kami sa San Nicolas, Pangasinan. So ito yung mga bundok dito guys, oh. San Nicolas, Pangasinan. Pumunta kami sa may Malico Viewpoint kasi dun yung kilala. Kaso, mas maganda dito sa baba. Mataas na kasi masyado yung dun sa may viewpoint. Tapos, kunti lang yung nakita dun kasi masyado na maliit. Ito, medyo pababa. So, mas kita yung view ng mga bundok. Ayan guys, so iikot ko. Ayan, ang ganda guys, oh. O, diba? Relaxing view sa January 2. Peace! Woohoo!